Bagong taon, bagong pagkakataon. Pero ito ang tanong, ang trabaho mo ba ay hakbang patungo sa tagumpay, o isa lang sa mga pangarap na di pa natutupad? Baka oras na para magtanong, nasaan ka na sa laban ng karera mo? Ang twenty twenty-five ay taon ng mga pagbabago. Habang patuloy na tumataas ang impluwensya ng artificial intelligence at teknolohiya, may mga bagong oportunidad na nagbubukas, at hindi lahat nakahanda. Alam mo ba kung alin ang mga trabahong may pinakamataas na sahod sa bansa? Simulan natin sa pinakamataas ang sahod, DevOps Engineer. Sa average na sahod na umaabot mula walong daang limampung libo hanggang isang milyon limang daang libo, sila ang mga tagapag-ugnay ng automation at teknolohiya. Pero teka, kailangan mo bang maghintay ng dekada para maging isa? Hindi. Minsan sapat na ang solidong kaalaman sa Python at automation tools. Susunod, software engineer. Hindi na lang ito tungkol sa simpleng pagko-code. Ngayon, inaasahan nilang magdala ng A I, cloud solutions, at cybersecurity sa mga negosyo. Ang tanong, handa ka bang mag-ambag ng solusyon sa digital transformation? Para naman sa mga mahilig sa numero, narito ang data scientist at data analyst. Sa mundo kung saan mahalaga ang impormasyon, sila ang tagabuo ng mga desisyon. Pero ito ang babala, kung wala kang analytical skills at passion para sa data, baka maiwan ka sa kompetisyon. Ang mga kumpanya, maliit man o malaki, ay patuloy na nangangailangan ng full-stack developers. Ang versatility nila sa front-end at back-end ay nagiging daan sa malaking kita. Pero ang kaalaman, kailangan malawak. At hindi natin pwedeng kalimutan ang network security engineer. Sa mundo ng cyber threats, sila ang unang linya ng depensa. Isipin mo, ikaw ang dahilan kung bakit nananatiling ligtas ang datos ng milyon-milyong tao. Pero ito ang pinakamahalaga. Ang mga trabahong ito ay hindi para sa lahat, kundi para sa mga handang magpundar ng kaalaman. Huwag kang papitik-pitik dahil habang ikaw ay natutulog, ang mundo ay umuusad. Ang tanong, sasabay ka ba o maiwan? Panahon na para magdesisyon. Alin sa mga trabahong ito ang tatahakin mo? Kung gusto mong malaman ang unang hakbang, mag-comment ka sa baba. Ang twenty twenty-five ay para sa mga handang sumugal sa kinabukasan.